Hey guys! Meron naman po tayong panibagong video. Ito ay kung paano ba mag-register sa PhilGEPS at mag-register sa red registration. Yung ipapakita ko po sa inyo sa screen, ito na po yung result ng aking na-register na red registration. As you can see, meron na siyang red approval. Para po makapag-register, pumunta lang po tayo sa w w w dot philgeps dot gov dot p h. Ayan, so nandito na tayo sa website. And tap sign up at piliin po natin yung merchant dahil merchant, ibig sabihin tayo yung magiging supplier. So meron lang po tayong mga data kailangan fill upan dito. Kailangan mong malaman yung iyong username, password, at saka kailangan mong i-confirm. At meron tayong mga hit questions in case na makalimutan mo ang iyong password. So kailangan ko lang pong i-hide yung mga datas dito dahil um, very private po at maraming nanuno- manunood. Hopefully maraming manunood para matuto. And yan, i-hide ko lang po siya. At dito naman po sa babang part, um, sa organization details at saka sa contact person, um, private info nyo din po ito na kailangan i-fill in. At dapat mag, ano siya, mag-coincide siya dun sa registration natin sa D T I at saka sa B I R po. Tandaan lang po natin na as much as possible po, lahat po ng naka-red asterisk na mga, um, blank spaces na kailangan mong fill upan is dapat malagyan mo ng mga karampatang sagot po. Dahil hindi magpupush through yung registration natin kapag kulang po yung mga details. After ma-accomplish na lahat, so just tap send O T P in email. So may darating na O T P sa email natin guys. At yan yung O T P number na ilalog natin dito. And after that, pwede na tayo makapag-login as merchant sa PhilGEPS account natin. So eto na po siya. Eto na po yung first time na papasok tayo sa ating account. So ayan, ganito yung itsura ng dashboard niya. So para makapag-register naman sa red registration, ayan, dito tayo pumunta, apply for red registration, at meron din po tayong kailangang fill upan dito ng mga datas, kung ano ba yung line of business na, um, isi-sell natin para makita ng mga, ng mga buyers natin dito sa PhilGEPS. So ayan, lahat ng mga applicable na mga products na pwede mong ibenta sa iyong store or sa trading is i-check mo po siya dito sa business category.
Dahil usually, lalabas yan sa ating red registration po. Quick information lang po, hindi na po nagbibigay ng red registration certificate si PhilGEPS. So yung atin na lang po is after nating mag-register dito, um, ipiprint na lang po natin yung ating registration form na may approved red registration. So ayan po ha, baka magtaka tayo. Only platinum certificate na lang po yung ini-issue ni, um, PhilGEPS. So sa red registration po is fifty thousand po yung maximum nito. Pero kung gusto mo naman mag-enter sa mga bids na, um, three million and up, so kailangan mo po ng platinum at saka kailangan mo na pong magbayad ng five thousand pesos kapag platinum. At saka yung red registration naman po is wala po siyang bayad. So after po natin sa business category, pumunta naman po tayo dito sa ilalim sa location. Dapat piliin natin local. And then sa form of organization po is single proprietorship lang po tayo. And dito naman po sa single pri- proprietorship, so ayan, as you can see, makikita nyo, yung capitalization ko lang po is fifty K or fifty thousand pesos. At dito naman makikita yung mga D-, D T I registration. So kailangan pong register po tayo sa D T I at saka meron po tayong B I R. So, yan po yung pinaka-importante dito. Dahil hindi po tayo maa-approve once wala po yung mga, um, major na mga documents na kakailanganin natin sa pag-register. So, sa D T I naman po, five years naman po yung kanyang expiry. So, okay lang po na wala po tayong bank account details. Ang next po is to upload your supporting documents. Dito po sa supporting documents, yung ginamit ko po is yung D T I registration po. So, um, skinan ko po siya and then kinonvert ko po into P D F para po maging compatible sa nire-request ng PhilGEPS. After po nating mag-post or mag-upload um, ng required documents, so submit na lang po natin yung ating red registration application. So, yan. So, after submitting po, mag-antay lang po tayo ng two to three days para po mag-email si PhilGEPS sa atin na approve na po yung ating red registration. So, salamat po sa panonood. Bye!